So what's up guys, welcome back sa panibago nating video. So ngayon guys, uh, magsa-sound check na tayo nitong apat na carbon speaker eighteen inches. Yan, so kahapon na set up natin to. So ginabi tayo guys. So ngayon ito na yung full setup natin, sound check. So samahan niyo ko guys dahil papakita natin yung setup ngayon. So let's go. So ito po mga guys, bali mag sound check po tayo nitong apat na M C B box. Loaded po ito ng Joson Carbon eighteen na four magnet tsaka two magnet. Ayan. So itong nasa baba is ito yung Joson Carbon eighteen na four magnet na two thousand eight hundred watts. Itong nasa taas naman is ito yung Joson Carbon eighteen two magnet na merong two thousand four hundred watts. So laman ng bullet natin is Joson Neo twelve. Yung ito lang yung may laman, tweeter. Uh, three hundred watts lang na tweeter. Itong nasa taas ay Joson Stage twelve. So itong sa taas walang laman po yan dahil tweeter lang, dalawang tweeter lang yung gamit ko. Yan. Wala na kasi akong tweeter. Uh, sira na. So maliit lang yung tweeter natin dyan. So dito guys, yung gagamitin natin na mga gadget, ito. Ito yung gagamitin natin sa Joson Carbon eighteen na uh, four mags tsaka two mags. So dito nakaload yung four magnet. Ito naman yung two magnet. Yan. So itong Joson Moonmax Pro naman gagamitin natin sa bullet tsaka mid-high. To, so channel A nakaload dito is yung bullet. Channel two yung Joson Stage twelve nasa taas. Uh, channel four is yung tweeter lang. Yan. Bali naka-parallel connection. Naka-parallel sa baba for magnet, naka-parallel sa baba at taas to magnet. Dalawang bullet naka-parallel po yan, naka-load sa channel A. Tapos Joson Stage twelve naka-parallel din, naka-load sa channel B. Itong dalawang tweeter naka-load sa channel D. Joson Moon Max Pro naka-parallel din. Yan. Tapos gagamitin na natin yung dalawang E Q natin. So mixer natin Joson Jet six channel. So Joson crossover two three four X S. Tapos ito D B X natin na fifteen band graphic equalizer two one five S. So ito naman yung isa, Joson E Q series thirty-one band. Tsaka ito Joson Master Maximizer. Gagamitin rin natin. So yung setup ko dito is yung sub natin is naka A O X one. Yan, output ng A O X one is patungo yan dito sa E Q natin.
So E Q. Papakita natin yung E Q. So galing sa E O X one, ito guys, naka P L input sa E Q. Tapos naka-parallel po yung channel one and two, input tsaka output. Tapos ito na yung main out. Patungo to sa ating crossover. Yan. Crossover channel one. Ito guys. Ito. Ah, ito. Tapos output ito. Output crossover low. Kinabit ko sa uh, Joson Sun three point zero ito. So naka kabit sa channel A. Ito guys. Tapos naka-parallel. Parallel yung input mode. Yan. Sa mid-high ko mga guys, ito dalawa output. Patungo yan direct dito sa maximizer. Yan. Tapos output maximizer is patungo na sa E Q, dalawa. So output ng channel one E Q ko dito papunta dito sa channel B ng crossover. Tapos output nito is mid lang. Mid ito. Yung mid nito, ito guys. Crossover output mid, kinabit ko yan sa Moonmax Pro. Dito. Channel A. Tapos naka-parallel. Yan. So out niyan is yung bullet, tapos Joson Stage twelve. So dito guys sa uh, channel two, channel two equalizer natin is direct po yan sa channel, channel C dito na input sa Moonmax Pro. Ayan. Yan, channel C. Tapos yung tweeter D. Yan siya po mga guys ah. So walang crossover yung E Q natin. Nung dinaan natin crossover is yung bass lang, tapos mid high or mid. Ito. Yan. So ito, testing tayo sa uh, ayusin muna natin. Yan. So up natin dito. Testing natin yung tweeter. Kung natin yung power amp. So tweeter natin is ito D. So dito lang yung volume natin. So play muna tayo ng music, no. So naka-play na ako ng music. Ito yung tweeter natin.
Pahinaan lang natin guys kasi maliit lang yung watts ng tweeter ko. Around two hundred fifty watts lang. So ito yung E Q sa tweeter natin. Ito. So ito guys, yung tweeter. Dalawa. So meron ng tunog yung tweeter. Ito yung bullet. Yan. Bullet channel A. So yung bullet tumunog. Yan.
W A R.
So meron ng tunog yung bullet. Yung nasa taas yung Joson Stage twelve. Up natin. Nasa ibabaw. Yan. So meron ng tunog. Meron ng tunog yung mid and high. Dito tayo sa Joson Carbon. So settings natin dyan sa bass natin to. Tapos ito channel one. Volume natin yung four magnet. Up pa pala natin yung E O X volume natin sa mixer. Yan. Ito yung four magnet. So tumunog na yung four magnet, no? So ulitin lang natin yung music. Nasa ilalim yung four magnet. Ayan. So, yung channel B is yung two magnet lang.
Yan, dito, dalawa. Yung Joson eighteen two magnet na carbon. Yan, dahil tumunog na lahat, pagsabay na natin guys. Kasi parang uulan na. Yan, so kabit lang natin yung cam dito sa harap.
Bakbakan sa Bankasan Land. Bakbakan sa Bankasan Land. The official music entry of Lesiones family of Bankasan Land twenty twenty-four.
Di kakak, bilat sang ilik, dramolet, dramolet.
Team Turbo. Music Mix.